Kaya mo ba ako dinala dito? Para sermonan?
Walang magagawa yung galit mo. It's better if you find a way to make things good again. Yun.
Bakit ba hindi mo magets, ha? Hindi ko kailangan ng tulong mo. Huwag mo kasing seryosohin yung Chinese proverb mo. You can't save me. Sabagay, you think you can save this forest. Ilusyonado ka nga. Wow, ang ganda naman dito.
Hulaan mo kung nasan tayo.
Saan?
Dating mine-out area to.
Huh? Hindi nga.
We created a forest where none existed. Baby ko to.
Hmm.
Shh. Narinig mo yun?
Ano yun?
Passer Montanus.
Maya?
Yun ang gauge ko na successful yung efforts namin.
Kung may Maya?
Yes, at binabase ko sa huni ng ibon. Kapag may ibon, buhay ang ecosystem. Kung saan may halaman, bulaklak, may tutubi, bubuyog, at butterfly.
Lahat ba ng mined out areas magiging ganito?
Yun ang gusto kong mangyari. Magandang hapon po. Si Mia.
Hello po. Magandang hapon po.
Sila yung I Ps dito.
Okay. Di mo pa rin ako sinasagot. Bakit ka nagtatrabaho dito?
Ibig mo sabihin kung bakit ako kumakampi sa kapitalista?
Oo.
I take yung mining path as a challenge. Kung aawayin ko sila ng aawayin, walang mangyayari. Mas gustuin ko na lang na i-educate sila na mas maging responsable.
Hindi ko magets. It's either na brainwash ka na o naniniwala ka talaga sa sinasabi mo.
Eh, di ba sabi mo, hopeless na. Doomed na tayo. Oh, mukha bang hopeless to? Yun yung gusto kong malaman mo. Mia, determination can save even the most devastated. Tsaka love.
Love? Paano tayo napunta sa love? Rio Tuba pa rin ba ang pinag-uusapan natin?
Mia, stop drinking na. You can't keep blaming yourself from what happened to Noah. Nangyari na yun eh. Hindi mo na mababalik yung nakaraan.
Kaya mo ba ako dinala dito? Para sermonan?
Walang magagawa yung galit mo. It's better if you find a way to make things good again. Yun.
Bakit ba hindi mo magets, ha? Hindi ko kailangan ng tulong mo. Huwag mo kasing seryosohin yung Chinese proverb mo. You can't save me. Sabagay, you think you can save this forest. Ilusyonado ka nga. Oh, ayan yung bato mo. I-release na kita, ha?
Sige. Kung yan yung gusto mo,
Okay na sana eh. Ganda na sana ng rainforest. Alam mo, dapat sumama ka. Dapat nakita mo. Magugustuhan mo doon. Eh kaya lang, itong si Jay, panira, sabi niya sa akin, imbis na magalit ako, ayusin ko daw sarili ko. Eh di napikon ako. Mali ba ako doon? Teka, ano yan? Ano yan? Mommy ka na? Hmm. Okay. Okay. Less is more. O sige na nga, tama na si Jay.
Si Doc Mia, bang tatanggal ang cast mo?
Hindi naman siya taga-orto tayo eh, so baka... Uy! Tayo nasa kabilang lane na kasi tayo!
Eh, siyang wala sa lane. Ang hirap dito ng daming taong di marunong mag-drive.
Good morning po.
Ah, Mia, nandiyan nga pala anak ko si Jay. Nagkapatagal ang cast.
Masakit ho ulo niyo.
<sighs> Wala yan. Siguro kailangan ka pa-check lang yung mata ko.
Pero kumusta naman po kayo?
Jay, ah, mabilis naman. Tapos na.
Ano sabi nila?
Balik daw ako in two weeks.
Ah, uh, Jay, si Bro nga pala.
Tay, tara na. Ako na magdadrive.
Sir! Sir! Sir, um, since kailan po sumasakit yung ulo niyo?
Huh? Huh? Ah, wala yun. Dito lang yun nakalagay. Wala.
Since nung aksidente ba?
Hindi, di ba matagal na yun eh. Wala.
Tay! Tay, yung susi!
Hmm?
Sige na, Iha Mia. Alis na ako.